Hindi man maganda yung ginawa ko, pero maganda naman yung banner. Diba mga lodi ko ay? Boom! Good day mga lodi ko ay. Tara, samahan nyo ako mga lodi. Tara, repair natin to mga lodi ko ay. Ito aking bubong mga lodi ko ay. Ayan o. Hindi na kinaya ang buhay mga lodi, kaya palitan na natin to mga lodi ko ay. Kaya tara, let's go! Boom! At eto na nga mga lodi ko ay, bago mag-welding mga lodi, wag na wag niyong kakalimutan mga lodi, tanggalin ang baterya mga lodi at DDI. Tara mga lodi, DDI oh. Kaya, ano pa? Game na! Init na lodi. Matapos ng tunlak na itong mga lodi ko ay doon na tayo baba gagawa ng bubong. Yung lock na lang mga lodi. Doon tayo baba. Doon na tayo magpintura. Lahat. Para dito mamaya itatalpak ko lang natin mga lodi. Okay? Ha. Okay na mga lodi yung lock mga lodi ko ay. Ayan o. Ayan. Okay na yung lock. Ayan mga lodi oh. Oh. Ayan mga lodi, ito pa pala natin yung gagawin. Mainit na ang panahon mga lodi. Okay mga lodi ko ay. Tara, doon tayo sa baba. Boom! Mga lodi ko ay. Dito tayo gagawa mga lodi kasi doon sa taas masyado nang mainit. Kaya dito, may bubong. Yan. Madali na lang ito mga lodi ko ay. Lalagyan natin ng bakal, pipinturahan. Tapos, salpak na natin dun sa ating motor, natin talaga. Okay, go!
Alam nyo ba mga Lodi, pag nagpagawa kayo nito, aabutin ng 1, 3, 1, 2, 1, 3, 1, 4. Kasama na yung pinaka-kapal niya. Kaya ito, ang nagamit ko pa lang siguro nasa 500 pa lang. Kasi puro recycle. Ito, basura na to, kinuha ko lang. Sayang. Kaya, no tayo ulit mga Lodi ko ay, naghahapon na! Okay na mga Lodi. Hindi man maganda yung pagkagawa ko mga Lodi. Pero yung banner naman, amo, ang ganda. Si Idol Ann mga Lodi. Ayan o. Wow. Diba? Ang mga Lodi, kapit na natin. Papatapos na. Gabi na. Bukas makakabiyahe tayo mga Lodi ko ay. Okay. Eto na ang resulta mga Lodi ko ay. Boom! At eto na nga mga Lodi ko ay. Tapos na yung ginawa ko mga Lodi. Ayan o. Ayan o. Si Idol o. Mga Lodi, umabot tayo ng hapon na, ay gabi na. Pero okay lang mga Lodi. Pero mga Lodi, hanggang dito na lang. Hanggang sa susunod kong mga video mga Lodi ko ay. Bye-bye! Boom!